Alam niyo ba? Birthday ko na bukas! Excited na akong umuwi si tatay para sama-sama naming i-celebrate ang aking birthday. Kaya lang, biglang pumasok si nanay sa kwarto ko. Bit-bit niya ang cellphone. Nay, tumawag na po ba si tatay? Tanong ko kay nanay. Oo anak, may sasabihin daw siya sa iyo. Sabi ni nanay. Kinuha ko ang telepono at kinausap si tatay. Tay, ikaw po ba yan? Makakauwi po ba kayo bukas? Birthday ko po kasi eh, gusto ko po nandito po kayo. Huh? Tumulo ang aking luha dahil sa sinabi ni tatay. Anak, pasensya na. Frontliner kasi ako at hindi ako makakaalis. Kayo na lamang ng nanay mo ang mag-celebrate. Nalungkot ako sa sagot ni tatay. Pero naintindihan ko naman dahil siya ay sundalo. Kailangan niya magserbisyo sa mga Pilipino. Kahit malungkot, sinubukan ko maging masaya. Para hindi naman malungkot si nanay at tatay.